Din ay yung kissing scene. Gaano karami o gaano katindi o gaano katagal yung kissing scene na abangan sa inyo dito?
Gaano katagal?
Ilang takes? Sasagutin ni Direk. Tapos yung last question ko siguro idugtong ko na, kasi may mga nagtatanong, syempre sa UK nyo sinut to, kailan daw ipapalabas sa UK yung movie? Sa Italy, yeah.
Italy, Italy. Anong movie yan?
Anong movie yan?
<laughs>
<laughs>
Anong pelikula yan, Kuya Alan?
Ay, grabe.
How romantic.
Ay, <laughs> nakakatawa yung nakalimutan ko yun. Hindi, yung first movie po kasi namin, ayun yung sa ano, tama. Kasi sa My Bebe Love, wala naman po talaga kasi kami masyadong, ano, supporting lang po kasi kami doon. So hindi po kami masyadong pagtuunan ng pansin. At doon, since kasagsagan po ng kalyeserye yun, ang mga ginawa lang po namin ng mga pabebe, mga pa-cute-cute lang. Actually, parang romantic level na ba yung ano doon? Parang, kumbaga puppy love, parang about na,
Kumbaga yung, yes, kuko lang po siya of the entire body that they will see in you.
opo, opo, ibang pelikula na po ito, parang ano, parang nag-mature na yung mga ano namin, yung mga characters.
Yes.
Di ba? Nag-mature.
Nag-mature na.
Nag-mature!
Nag-mature na po.
Nag-mature na. So talagang yung, ano, yung romantic level din ng ano namin doon, yung relationship namin doon, nag-level up na din. About,
Direct!
direct yung ginawa namin sa Bebe Love, kumaway lang kami doon. Tapos
Yeah, mga ganun.
Best supporting na yon.
oh, yun lang.
<laughs>
Wait lang. Best support. Bakit? Hindi ko pa rin po maisip hanggang ngayon. Pero huwag na natin balikan. Pero bakit? Yun lang yun. <laughs> Yung binalita sa akin yun, yung best support. Ha, bakit? <laughs> So ayun, going back. About naman sa eating theme.